Hello mga kabatang helmet. Magta twelve A M challenge tayo. Dahil nga nauuso si Danan, ito, daanan. <laughs> So malapit na mga kabatang helmet. four minutes to go. twelve midnight na. Dahil nga matindi ang multo ni Judith, ay tirahin na natin tong twelve A M challenge. Ayan mga kabatang helmet, eleven fifty-eight na. two minutes to go. Huwag na tayo sa three A M. Dun muna tayo sa twelve A M. Ooh, excited na ako. Ooh.
Oo nga.
<laughs> Ang nga ako mga kabatang helmet. Kanina pa ako daldal ng daldal. Di naman pala nakauntong cam. So ito mga kabatang helmet, eleven fifty-nine na po. one minute to go. twelve midnight na. So dahil nga, ayan namamatay na naman ilaw. So dahil nga malapit na ang November, eh hindi, nauuso na naman yung mga horror. Kagaya ng Danan, tsaka yung Saw. Yung Saw, no, videographer.
Hindi ko siya alam.
Ay, di mo alam yun? Hmm?
Hmm.
Yung Saw naman kasi mga kabatang helmet, hindi naman siya considered as horror. Ano siya, psycho thriller. <laughs> So, ayan na, twelve midnight na mga kabatang helmet. Ayan na, ayan na. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan. twelve midnight na. So, syempre mga kabatang helmet, today is a very, very happy day. Hindi nyo ako nakikita, no? Ah. So, lalabas tayo. Mm. Iwanan natin si videographer. Teka. Ah. Ah. Videographer, sasama ka ba sa akin?
Hindi.
<laughs>
Bahala ka buhay mo. Gusto mo yan.
Teka. Hahanap tayo ng ano, tsinelas natin. Hindi ako mag... Asan yung tsinelas ko? Hindi ako dadaldal mga kabatang helmet para ano. Asan yung tsinelas ko, uy? Diyos ko, dito pa lang nawawala na po yung tsinelas natin. So, ito. Magdadala tayo ng... Hindi na ako magdadala ng cellphone.
Huwag kang magdadala ng ilaw.
Bakit ang ilaw?
May ilaw naman na yan.
O, ganun ba yun?
Hindi naman talaga madilim dyan sa ba- labas eh.
Lalabas na tayo mga kabatang helmet. Sabi ni videographer, hindi naman daw madilim. So, this is it. Hindi ako magsasalita para... Hmm? <laughs>
Wala.
Para po to kay Judith.
Hindi Judy.
Walang, <laughs> walang multo-multo ang ano, si Judith.
Mas nakakatakot si Judy.
<laughs> Si Al, si Amiliar. <laughs> So, ayan na.
Pamilya.
Lalabas na tayo. Bumalik na po ako ulit. <laughs> Kasi may radyo.
Bakit?
<laughs>
Copyright.
Mas matatakot ako for the copyright.
Takot ka sa copyright.
Oo, ang lakas ng radyo eh.
Ah.
Pasok tayo sa kabilang kwarto mga kabatang helmet. Tara! Ayan. Parang ayoko. <laughs> So, lalabas na tayo talaga mga kabatang helmet. Kailangan ko magawa to. Pero may something kasi ako nararamdaman.
Ayoko na.
Uy, ano ba yan?
Mamaya may pumasok na ipis eh.
<laughs> Ipis pala.
Wala akong lamig.
Hmm? So, ayan nga mga kabatang helmet. Failed tayo. Hindi.
Lumabas ka nga kasi doon.
Saan?
Kahit hanggang doon ka lang sa may pinto.
Tapos,
Tapos balik ka dito.
takot ako eh. <laughs>
Shit.
Bakit? May ibang feeling kasi.
Na?
Hindi ko mapaliwanag.
Eh, ba't pag ako lumalabas, sila naman?
Ewan ko. Ikaw yun eh. <laughs>
Tinatakot mo yung sarili mo.
O sige. Lalabas na tayo. Promise. Nagbukas ang ilaw. Ay, magpatay tayo.
Hindi ko alam mga kabatang helmet, eh, parang wala naman tayong ginawa. <laughs>
Ha?
Yung twelve A M challenge natin. Parang ano, nagpunta na ako ng kusina. Pero mabilisan na mga kabatang helmet. Siyempre, hindi na ako tumingin. May kakaibang feeling. Hoy! <laughs> Talagang mas nakakatakot pala talaga si Judith. Pero, i-comment down below nyo dyan kung gusto nyo talagang ituloy ko pa tong challenge na to.
Eh, paano ko sabihin nila, ituloy mo.
Ay, itutuloy ko pag sinabi nyo. <laughs> Kay, kay, <laughs> Uy, kaya ko sa labas.
Tuloy mo, dun sa labas. Uy, ba't di ka lumabas?
Ay, bubuksan ko pa yung pinto eh. <laughs>
Ay, ikaw, bu- bukas ulit.
Dapat nandun na ako ng ano pa lang.
Mm.
Ng eleven pa lang. Pero ayun mga kabatang helmet, itutuloy ko talaga to kung makakahit tayo ng one thousand comments.
<laughs> Tuloy mo hanggang doon sa nagiinuman.
Ay, kayang-kaya ko yun, videographer. <laughs>
Kuya, kuya, kuya.
Gusto mo hanggang kanto pa ako maglakad eh.
<laughs>
Pero ayun nga, syempre mas nakakatakot si Judith.
Paano pag may nakasalubong kang aso?
Naku, parang, kasi dati mga kabatang helmet, may nakasalubong akong aso, pero kasing taas siya ng tao. So, doon na lang kami sa kabila lum, ano, naglakad. So, ayun nga mga kabatang helmet, comment down below nyo dyan kung ano yung mga horror, no?
Pag may nagiinuman dyan,
Wala nga tao. Oh.
kuya.
So, ayan mga batang helmet ah. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Comment down below nyo lang talaga kung itutuloy ko pa tong challenge na to. Hmm.